Kinariyamin ka sa
Ha? Oh, ito nga likod ni Kwan. Ito lang, siniset ko pa nga eh. Ayan.
Ano mo lang ko rin pag-uusap.
Ayan yung ginagawa nila dito sa amin.
Kaya kami daw.
Ayan yung pagtatanim ng sibuyas. Ayan.
Yan, hi!
Ayan si Timaya. Ayan.
Yak pinapili na.
Oo, at ano i-upload ko di YouTube.
May mga kabataan na nagtatanong.
Ano, Ate Bebe?
Ate Bibi nga, wala naman si Ate Bibi dito.
Ayan.
Saan?
Ah, kaya.
Si Kurot ah! Baka! Ay, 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 ay!
Oo nga, i-upload ko nga sa YouTube. Ayan.
Nakita yung
Ang ginagawang pagtatanim ng sibuyas. Vlogger nga eh. Ayan.
Tignan mo yung, yung sangwanan mo, baka may pitak ka.
Para makita yung pa.
I-upload ko nga eh.
Siguraduhom lang ah. Siguraduhom lang ang iyapang kami di Japan.
Hmm, kabuy-buyan na nga ka nun eh, kuha ng Kalurbain.
Ne?
Robin Rivera.
Ay,
Na, napapanood niya ng araw eh.
Ah. Ay, kaya magpanikasinsin ta na pintas ti buya.
Ayan, ayan si Ate Pureng, yung magtatanim ng sibuyas. Ganyan ang ginagawa nila.
No, hindi pinagpulpulan ito.
Yung nakatayo na yun, yun siyang may-ari.
Ruben yata.
Huwag gano'n.
Ha?
Ni Ruben.
Buwan nga Rivera.
Ay, di ka pisana naka munak pa yata kwa. Kapay
Ayan, yung mismong may-ari. Si Kuya Nato.
ito pinayaban ng kwa. Saan nakagawawid ta ka, regaluan ka.
<laughs>
Ano na biyag ni nana, ni nang inang, nana ko. Rayat nga regalo na kaumay.
Ano mo, hintay ka mga regalo eh.
Ha? <laughs>
Ito no. Pasensya kan, pasensya kan kasinsin ta ko, di na mo ibagbagana.
Pusing ka, Kuya Ipoy! Yay! Mamaya manonood tayo. Panoorin ni mama mo.
Ang pagtatanim ng sibuyas. Actual video. Kala ko si Ate Baby yan eh.
Bibi na!
Ponce.
Ay, kaya mo!
Naka.
Kaya na! Natao pala ni Pare Nato si Bibi Ponce.
<laughs>
Na, na, na!
Mali, mali.
<laughs> Mali!
Kabagbagay na magkamay.
Sino yasin aw?
Eh, artali ko niya Ate Sol.
Ay, kaya na ako siya na paarti na naman.
Nana. Nana, na siya siya si Bibi.
Oo nga.
Ulo pa ang eh, sumilagyan eh. Pati na kaya to, saka pangabak witing.
Yun lang.
Baka nagkakapa. Mapal mapalusong mo nating tita.
Awan pa mag magsaka kikikwan. Magsaka kiki-interview.
Jai.
May katakapay lang mo nagkamera kini nakulungan kiti pati ak may turo di Japan ah.
<laughs>
Ah, paminsan mo ito. Ay, sa nangunguna makita nga may video.
Ayan ang pagtatanim, nakulong na si Puring. Kaya nagkakarerahan sila.
Awan.
Kaya ang ginagawa nilang pagtatanim.
Madi nga tama. Tama sa kapitsin pala naman.
Kinamuak lang kini kaya nga to, pamula ka to di. Tao di.
Ay.
Nako, ayan na ah, YouTube na to ah.
Ay, ka. Video ba ya gamit ti batog ti ko ayang ko?
Uy.
Ayun, sabi naman ng kat, pinsan mo Marin po ang maudi daw, bibigyan daw ng regalo.
Nakaw.
Uy, pag sumahod, mabibigyan ng regalo.
Ko.
Ano nga tati Pasko kini kasinsain.
Ay, makuha ta ating Puring.
Pagkamang eh.
Sabihin mo daw, tulos ko ni.
Nga tati Pasko nga ta kini kasinsain uray no ate la kumama kwa. Makapapintas mo kumata no.
Adi ko ah, Maxipel.
Adi ah makipil di jay abroad
Ikaw ba? Ikaw ba ikaw ba? Puta ka naman yan, kung na ba yan?
Hmm. Yan po yung kwan, yung ano to, model ng Maxipel. Ayan, yung nakadilaw na yan.
Kiyaw na ito na. Kiyaw na.
Nakulong na siya, nakulong na. Ayan na yung mga kasama, nauna na.
Kaado ka tita, nakulong ka naman pala.
Oh, di na na iyo tatay ko mamo tatamo awan madi may suro di Japanan.
Pakyaw ang labanan nila dyan, naka isang kwan pa lang siya, pinitak. <laughs>
Puta mo tigigil ni Kaya doon.
Ta siya manain. Kay puro mo la siya kaon. Mayat sa tiwa ah. Pasok na. Ay nauso sa tigid sa garag mo muna kabayat pa.
Eh, vlogger nga ro dantay.
Oh, may ada ti cellphone no kumakuram ka. Malay mo na na ganito ti datag sa di pa ko di Japanan. Kaya lang ko ba?
Hmm. Vlogger nga ro dantay.
Ay, maya ka, okay, nam iyaw. Ipa na kami mo, ano ka, bingayan.
Ito na yung buto, ay, ito na yung punla. Ayan. Ayan na itsura niyan. Ayan na si Auntie Puring, yan yung nagtatanim. Ayan, si Ate Sol. O sa mga nanonood ng YouTube channel, ayan.
Oh, oy, agkaway kayo ba ah? Nana, madida kayo kan. Sige. Abot ti kaway ko.
Salamat sa nagla-like at subscribe. Ayan, mano-mano. Ayan si Ate Sol, panoorin natin ang pagtugkil niya. Ayan.
Da, ano, ibaga mo, ah, dumayo pa ito ko namot, ah, taga Sambuang yan.
O, dumadayo pa po to.
Taga Sambuang yan.
Tiga Zamboanga yan, dumayo pa dito sa Nueva Ecija.
Naka, may kontrata siya.
May kontrata siya dito.
Ah.
Sa lahat ng gusto magpatanim na sibuyas.
Oo.
Ito ang kunin ninyong manananim.
Sa lahat na gusto magpatanim, apply lang kayo dito sa vlogger.
Mm. Sa mga gustong magpatanim ng sibuyas, yan ang mga kunin nyo. Yan, masisipag, mabibilis.
Ay, pwede rin kaming magtipa ng saging.
Oh, magtiba raw ng saging.
Pwede rin kami.
Picture ah.
Yung dilaw na yun, nakadilaw, yan yung naiiwan, nakukulong. Tinutulungan na siya. Ayan, yan. <laughs>
Kain tayo ah. Ay.
Ito na yung punla. Pinutulan na ng pan sa dulo. Ayan. Kaya na daw muna kayo. Ito, ito po yung pagtatamnan nila. Ayan.
Naman na, para maaga tayo umuwi.
Yan yung view ng Nueva Ecija. Yan yung bundok. Yan yung mismong may-ari, si Kuya Nato Garcia. Yan ang ginagawa niya. Yun yung pinatubigan, yun na yung mga naunang natamnan. Yan yung mga manananim. Ito yung tinamnan nila ng sibuyas. Ito na po yung punla ng sibuyas. Naputulan na nila sa dulo. Ito ang itsura niya. Ayan. Ayan, uwi muna sila at kakain. Sa mga nanonood ng aking YouTube channel, maraming maraming salamat sa mga nagla-like at subscribe. Gagawa pa po ako ng video para ipakita sa inyo lahat. Kakain na muna sila ng pananghalian. Yan, ito na yung nauna nilang tamnan. Pinatubigan na. Ayan, ayan yung actual video. Ayan, uwi muna sila. Kakain muna sila ng pananghalian. Ito po yung view ng Nueva Ecija. Ayan. Ito yung punla na nakasako. Sa mga nanonood ng aking YouTube channel, maraming maraming salamat sa mga nagla-like at subscribe. Ayan, pinapakita ko sa inyo ang actual video na ginagawa nila pagtatanim ng sibuyas dito sa amin sa Nueva Ecija. Yan yung view. Ito yung kanilang pagtatamnan. At yan naman yung mga natamnan. Ayan, pinatubigan nila.
Pa-like at pa-subscribe ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat.